Good morning Kafarmer's. So nagpapa-spray na tayo para tumuloy na yung ating mga bulaklak. Oh. Ito, maraming bunga to. May tatlong bunga na pala to kaagad, oh. Yan Kafarmer's, oh. Ganyan siya mamulaklak, oh. Oh, Kafarmer's. Bale 51 days Kafarmer's ang talong natin. 51 days. Para hindi na mauod Kafarmer's, oh. Ah, may uod na yan, oh. Baluktot. Yan, Kafarmer's. Bali, ang ini-spray natin, ito ang ini-spray natin Kafarmer's. Daitin. Gold. Gold. At ito Solomon. Tinimpla ko sa gold dahil mahirap magtimpla pag 10 ml, 10 ml. Maganda na Kafarmer's. So dapat ano na, alagaan ng mabuti na. Dahil ito sa pag 2 months na siya, makakailang plastic na to. Ngayon 51 days. Pag 2 months na nito, marami nang ibibigay na bunga to. Itong mga bulaklak ngayon, oh. Itong mga pasibol na bunga. Yan, oh, yung mga pasibol na bunga. Ano lang yan, ilang araw lang yan Farmers, oh. So bali ang sukat ng ano natin to 1.5 meters. 1.5 meters ang ano niya, layo niya. Tsaka dito naman 80 cm. Yan. So may mga lantang ano na, kaya ni-sprayhan natin.
Ibabaw at ano, ilalim, para mawala yung mga kwan, lumilipad-lipad, thrips, anong tawag dito, white flies, mga ngusong kabayo, fruit borer, shoot borer. Yan. Patatamaan na natin ng mga yan. Kasi itong mga to, masasayang to pag itong mga ganyan, masasayang yan pag hindi natin pa-sprayhan. Tatamaan ng uod. Yan, Kafarmer's. So, ito na ang update ng ating talungan. <clears throat> Marosas o kuyang?
Marosas yan. Duman, satanay ko.
Dami niyang bulaklak, Kafarmer's. Oh. Ito, ano lang din, oh. Ilang araw lang yan, meron na yan. Pwede na. Yung mga ganito, mauud pag hindi ma-sprayhan. Yan. Pag na-sprayhan at kin, nagasgas ya.